At saka ilalagay natin itong butternut, saka yung patatas. Haluin lang natin yan. Good morning guys! Good morning guys! Welcome ulit sa aking YouTube channel. At kung hindi pa kayo subscribe, please subscribe and uh, hit notification bell para updated kayo dito sa amin. Good morning guys! Welcome ulit sa aking uh, YouTube channel. At um, dito ako ngayon sa labas. Oras po ngayon, alas uh, diyes trenta ng umaga. At ang mga tao ay busy-busy na sa kanilang uh, paghahanda. Ayan. Ako ngayon busy rin. Bibili tayo ng ating kakainin para mamaya. Punta muna ako rito sa Philippine Store at bibili ng bigas. Kanina hindi ako pumasok sa pangumaga ko para makaro, magkaroon tayo ng oras sa, ano, sa pamimili. Bibili tayo ng uh, clementine. Nasa lubong ko yung si apo ko, si, si Rapa. Bumili ng bigas dito sa Philippine Store. Pasok tayo sa Philippine Store. Lahat ng tao ata may dala-dalang supot. Pasok tayo rito. Ayan, at uh, nakabili na ako ng bigas. Punta lang ako sa Gosala, bibili lang tayo ng uh, clementine at uh, gulay sa ano, sa sinigang. Bibili tayo ng ano, ng haricot vert. Walang okra, naubusan na ng okra. Hindi, hindi na rin mamimili dahil magsasara rin sila eh. Yan, lahat ng tao may bitbit. Lahat namimili. Oh, kita nyo na, oh, daming tao. Ayan guys, uh, papunta naman tayo sa Ocean. Doon tayo bibili ng karne. Ayan, ang pamili ko na to, oh, tsaka bigas. Ayan, bigas. Punta tayo ng Ocean at doon tayo bibili ng karne para medyo mura-mura. Okay guys, uh, nakakain na ako. At ngayon papunta tayo sa trabaho. Oras po ngayon, quarter to one. At uh, magluluto lang tayo ng soup. Ayos lang yung mga saglit ng kwarto, okay na. At uh, bibili naman tayo ng para sa atin, para preparasyon mamaya sa ating uh, handaan.
Nagmamadali na stress ako kasi nag-text yung amo. Kailangan ko raw ng, kailangan niya ako ng twelve thirty. Sabi ko nagluluto pa ako. Ay, ay, ay. Okay guys, dito na ako. Okay guys, uh, nakabili, nakakuha na ako ng balis or maleta sa cab. Tatlong malalaki. At ngayon bibili ako nito sa M A C, pang makeup ni Madam. Bago tayo pumunta sa supermarket, bibili tayo ng cream. Expert na yung cream na sarap eh. Ngayon naman, magluluto na tayo ng soup. Yan, nagayat ko na yung butternut. Ito siya, oh. Nilagyan ko rin ng dalawang pirasong patatas. Yan, haluin lang natin siya. Haluin, haluin. At saka, ilalagay natin itong butternut, saka yung patatas. Haluin lang natin yan. Yan. Haluin lang natin. Lagyan lang natin yung konting asin at paminta. Haluin ulit natin. At uh, lalagyan natin ng uh, tubig. Huwag natin uh, dadamihan yung tubig niya. Kung hanggang saan yung kanyang uh, gulay, yung potato at saka yung butternut, hanggang doon lang ang tubig niya. Okay na yan. At saka natin tatakpan. Okay. Lalaksan natin ang apoy. Saba, Mang Paul? Jubo!
L'homme d'affaires. Le mec, c'est l'investisseur qui va lui ramener le dossier. C'est lui d'abord qui check avant même de lui proposer le dossier.
Yan guys, luto ng ating soup. Tatakpan na natin yan. Ngayon naman, mamimili tayo ng uh, sausage at saka keso. Fromage. Dito tayo ngayon sa Grand Epicerie. Ayan guys, uh, babayaran lang natin to. Okay guys, at tayo ay pauwi na. At uh, mamimili naman tayo ng ating uh, kakainin para mamaya sa ating uh, Noche Buena o Buenas Noche. <laughs> Hindi, uh, mamimili tayo. At uh, magtatapon na tayo ng basura. Itong box na to kukunin ko. Gagamitin sa church. Ayan guys, uh, dinala ko lang yung mga box sa baba, sa bahay. Bago tayo pumunta dito sa ano. Nagmamadali ako, baka magsara yung ano eh, yung bilihan ng karne. Bibili na lang tayo ng ano, ng tatlong steak. At saka magsasalad lang kami at magsusup. Kasi nga, mga busy lahat. Walang oras. Walang oras para magluto. At least meron tayong meron tayong pagkain sa hapagkainan sa mesa ngayong Pasko. Yan ang kaibahan sa buhay abroad. Pagdating sa mga ganitong okasyon, wala tayong oras. Compare sa Pilipinas, sila marami silang oras para maghanda ng kanilang Noche Buena. Kami dito, twenty-four ako, tulad ngayon nagtatrabaho pa. Kung di ako nagpaalam sa amo, di ako, di ako papayagan pa. Sabi ko maghahanda kami ng kakainin ngayong Pasko. Kaya dalas-dalas kong tinapos yung aking trabaho. Ayos, bukas pa. Ay, sarado na. Sarado na nga. Sarado na guys yung binibilhan ko ng mga karne. Dito tayo sa loob ng palengke. Bukas pa naman oh.
Bukas pa ang palengke. Yung ano, sarado na. Yung dating binibilang ko ng mga pagkain ni Amo. Parang magsasara na rin. Ayun, sarado na rin.
Bonsoir Marie-Louise.
No, ay, sarado na rin. Patay tayo, wala.